Meron akong importanteng sasabihin sa'yo. Gusto ko muna makipag-call off. Ba't lumuluha yung mata mo?
Hmm?
Hello guys. Dito kami ngayon sa Cordova. At yan si Nicole. Ipaprank natin na gusto ko muna ng makipaghiwalay. Gusto ko muna ng space. Tignan natin kung anong reaction ni Nicole. <laughs> Wala siyang alam nito. Ito ako guys, oh. Yan ang layo ni Nicole, oh. Prank natin. Ano kaya reaction niya, no? Pag sinabi kong gusto ko ng space. Yan, nagpapaganda, oh. Lapitan natin. Nicole, usap muna tayo. Usap muna tayo.
About what?
Maupo ka dyan, maupo ka.
Wala. Ala, naguba.
Umupo ka kasi meron tayong dapat pag-usapan.
Bakit?
Meron akong importanteng sasabihin sa'yo.
<laughs> Ba't naka-video?
Para ma-document ko. Para malaman din ng mga viewers yung
<laughs> Sige. Sige, ano ba yun? Anong klaseng, ano yun? Balik, ano? Sabihin?
ano sabihin.
Good news or bad news or...
Makinig ka na lang. Walang good news, bad news. Baka masira pa yan dyan eh.
Ano ba pala yung sira na?
Balik na to. Dito ka muna.
Sige, ano ba yan?
Sobrang importante nito. Kaya kailangan mo
<laughs> Huwag kang tumawa.
Huwag ka nga.
May importante bang, ano?
Kailangan mo maging seryoso, Nicole.
Sige.
Maupo ka nga dyan.
<laughs>
Ikaw talaga, tawa ka ng tawa. Seryoso yung tao eh.
Oh, ito na nga. Oh, upo na ako dito.
Diyan ka umupo, huwag ka dyan.
Ah, baka masira yung motor ko.
Matuwang dyan, dun ha.
Sige.
Importante.
Ano ba yun?
Para malaman din ng mga viewers. Gusto ko muna makipag-call off.
<laughs>
Call off. Gusto ko na makipag-call.
Call of duty? No.
Gusto, huwag nga mga tuwang. Gusto ko muna makipag-call off.
Huwag na nga. Anong call off? Yung ano mo no?
Loko.
Ano mo na mag-stop?
Oh, stop muna tayo.
<laughs> Yung ano niya guys, yung labi na.
Gusto ko makipag-call off. Seryoso ako, Nicole.
Okay, bakit?
Napapagod na ako.
Saan ka napapagod?
Attitude mo. Sa atin.
<laughs> Naka-video.
Naka-video nga eh.
<laughs>
Para malaman din ng mga viewers eh. Ba't lumuluha yung mata mo?
Hmm? Ba't ako maluluha? Eh, hindi naman yan totoo.
Hindi, gusto ko nga. Hindi, seryoso. Hindi, usap tayo. Gusto ko muna makipag-call off.
<laughs>
Seryoso nga ako eh. Seryoso nga.
Hindi pwede! Hindi pwede.
Hindi. Ano kasi yung attitude mo eh. Call off man tayo.
Guys, tingnan nyo guys. Si Christian, bad siya guys.
Call off man na tayo. Hindi man ako bad. Call off muna tayo.
Bad siya, tita.
Call off muna tayo kasi meron pa ako mga... Di ko na nagagawa yung mga gusto.
<laughs>
Ba't ka tumatawa? Tumatalon-talon ka pa. Seryoso nga ako dito nagsasalita.
Totoo? Sige, maniniwala ako pag di ka tatawa. Sige ha.
Hindi ako tatawa.
<laughs> Sige nga, sige.
Yun nga. Seryoso ako.
<laughs>
Bakit ka nga tumatawa eh? Seryoso nga ako nagsasabi sa'yo. Call off muna tayo. Call off. Oh.
Sige, call off.
Di muna tayo mag-usap. Wala munang chat. Wala munang meet.
<laughs>
Wala munang tinda. Wala muna lahat.
Bahala ka dyan. Basta ako magtitinda ako. Pero ako yung...
Magtinda ka pero ako, di na ako magpapakita sa'yo. Call off muna tayo. Kasi di ko nagagawa yung mga gusto ko eh.
<laughs>
Anong gusto mong sabihin na makipag-call off ako sa'yo?
Okay. Kasi hindi naman yung totoo.
<laughs> Ano hindi totoo?
<laughs> Sige nga, huwag kang nga tumawa para maniwala ako. Oh, ito.
Natawa ako sa'yo eh.
Bakit?
Tumatalon-talon ka dyan eh.
<laughs>
Wala kang loko eh. Seryoso nga ako eh. Ano last message mo sa akin?
Huwag ka munang tumawa. Dapat ganun. Kasi ano eh, cool off na eh. Ganun. <laughs>
Ano last message mo sa akin?
Bye!
Sige na, hatid na kita sa inyo. Ha? Masaya ka ba na nag-call off tayo?
Hindi. Ah, oo. Masaya.
Oo, masaya.
Para free na ako.
Ako din, masaya din ako. Payag ka ba? Call off tayo.
<laughs> Oh, pag gumano na.
Call off tayo.
<laughs> Oo nga, pag ganun tayo.
Sige na, call off na tayo.
<laughs>
Ano na, call off na tayo ha. Nasumabit na ha. Sumabit na ha.
No.
Ha?
No, balik ulit.
Eh, nasabit na yun kanina eh.
<laughs> Hindi kailangan ganito ng 5 seconds. Oh.
Sige na, Nicole, ano gusto mo?
<laughs>
Gusto mong sabihin sa mga viewers na di muna tayo magsama, call off muna tayo. Sige, sabihin mo sa kanila.
Ayaw.
Anong ayaw? Sige na,
<laughs>
Sige na, ano nga? Gusto mo sabihin?
Wala.
Seryoso nga ako eh. Seryoso ko nagsasabi sa'yo. Hindi ako nagbibiro, Nicole ah.
<laughs>
Dinodocument ko lang para malaman ng mga viewers.
Oo nga. Maniniwala ako pag di ka tatawa. Ikaw kasi tawa na tawa. Oo.
Ikaw yung tumatawa. Tignan mo yung ano mo, laki ng boses mo.
<laughs>
Hinahingal ka na tuloy. Ako wala.
Oo nga, oo. Huwag ka munang tatawa.
Oh, sige.
<laughs> Yung ina.
Tumawa ba ako? Hirap mo kausap. Call off nga lang eh. Call off na. Hindi na tayo mag-usap mga isang taon.
<laughs>
Isang taon muna. After 1 year, usap tayo ulit.
Ayoko na makipag-usap sa'yo.
Magsama tayo ulit.
<laughs> Ayoko na.
Ba't ayaw mo na?
Ikaw talaga, anong kalukuhan?
Di yan kalokohan.
Nag-usap sa...
Kayo, hindi yan kalokohan ha. Seryoso yun ha.
Okay, bye. Deal na, deal.
Sige na.
<laughs>
Gusto ko na maghiwalay eh.
Bakit?
Pagod na ako eh.
Sige, dito na tayo magtatapos.
Uy, magseryoso ka ay. Pag seryoso usapan. Seryoso usapan, seryoso ka. Kanina pa ako seryoso dito.
<laughs>
Kanina pa ako seryoso dito. Tawa ng tawa.
Ayoko na. Pagod na ako.
Napagod na ako.
<laughs>
Mas lalo ako.
Kapuya.
Hirap mo talaga i-prank. Di ma-prank si Nicole guys. Tumatawa-tawa eh. Di ko nasabi yung it's a prank eh.
Ang ganda dito, tapos ganyan ko.
Yan ka. It's a prank!
<laughs>
Pa. Ha?